Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kilig overload ang mga netizens nang mag-guest ang aktor at konsehal na si Arjo Atayde sa noontime show na Eat Bulaga upang i-promote ang pelikula niyang Topakk, isa sa mga kalahok sa 2024 Metro Manila Film Festival na ipapalabas simula December 25. Ngunit ang highlight ng episode ay hindi lang ang kanyang pelikula, kundi ang biglaang hamon ng kanyang misis na si Maine Mendoza na pasayawin siya sa harap ng live audience. Sa kalagitnaan ng segment, pabirong sinabi ni Maine: "Nasanay tayo na nakikita si Arjo na magaling talagang umarte, pero hindi niyo natatanong, magaling din tong sumayaw." Hindi nga nakatanggi si Arjo at game na sinayaw ang APT nina Rose at Bruno Mars. Kitang-kita rin ang saya ni Maine habang pinapanood ang kanyang mister na patuloy na nagpa-cute sa stage.
Ay, pero mga Dabarkads, nasanay tayo nakikita si Arjo na magaling talagang umarte, pero hindi niya natatanong.
Ano?
Sorry, Baba. Magaling din to sumayaw!
Totoo ba?
Hindi kami naniniwala!
Music!
Hindi rin ako naniniwala.
Nag-viral agad ang clip ng sayaw ni Arjo. Matapos ang nakakatuwang moment na ito, may plano kaya ang mag-asawa na gumawa ng isang project na magkasama sa big screen o stage? Ano sa tingin niyo ang magiging next kilig collaboration nina Arjo at Maine?